Hello mga kalablas! It's your girl, Camilla, and welcome back to another vlog! So for today's video, sasamahan niyo ako sa isang Monday O J T struggle. Guess what? What happened? <laughs> O M G, Camilla! Yung tipong walang choice sa uniform kasi wala nang mabilhan. At kung meron man, sobrang mahal. Kaya ayan, taste na lang kahit mukha na akong bondat sa kakakain. O, di ba? <laughs> Iba talaga kapag napag-iwanan sa kusina eh, no? Food is life! Pero bago ang lahat, makeup time muna. Alam niyo na, bago sumabak sa gera, eme. <laughs> Simple makeup lang. So, look na simple look, ganun. Kasi nga, ito yung nakasanayan natin. At also, nagpapabuhay sa matamlay kong mukha. Siya yung nagbibigay ng contrary the energy na hindi naman talaga, o di ba? <laughs> Bet na bet ko itong dark maroon lipstick. Ang lakas makasosyal, pero hindi naman sosyal, o di ba? M M lang. So yun na nga mga kalablas, ready na tayo for school. Pero bago ang lahat, kailangan muna natin ng outfit check. So ayun na, papakita ko muna sa inyo kung ano itsura natin bago tayo pumasok. Ganyan ang uniform namin. Pero skip mo na lang yan. Edit, paki-edit nga po na hindi po malaki ang tiyan ko. <laughs> Pwede po ba? Eme. So ayun na nga mga kalablas. Um, ready na tayo for school. Pero habang papunta tayo, meron ako sa inyo i-offer. Good opportunity na makasama ka dito sa B S thirteen Pastillas. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Tara na, be part of B S thirteen family. So ito na nga, sasabihin ko sa inyo kung paano. Gusto mo bang magkaroon ng extra income kahit nasa bahay? Kung yes na yes, pwedeng pwede kang kumita with B S thirteen Pastillas. Hindi lang pastillas ang binibenta natin, pero sa meron din tayong Pulveron, Milky Macapuno, pero hindi pa siya available. Open for reservation po siya. Open tayo for resellers and lang with one hundred pieces pastillas, may eight delicious flavors pa. Plus, reseller price muna ito bibilhin. Kaya ano pang hinihintay mo? Enter now and be part of the B S thirty Pastillas family! Be part of B S thirty family! So yun na nga mga kalablas, pagdating namin sa school, discussion mode na. Updates about the hotels, requirements, and reports. Konting-konting lakad na lang. Nilalakad yan, te? Oo talaga, te. Lakarin natin yan. Or kilusin. Ibig sabihin ng lakarin. So ayun, kilusin na natin. Ayusin na natin yung mga dapat ayusin para matapos na ang mga dapat ipasa. So ito na nga mga kalablas. Dumiretso kami sa S M, pero biglang nagutom ang black shoes ko. O M G, nakakahiya. Alam mo ba, yung pagpasok namin ng yung, ano, ng S M, para akong nag-slide-slide. So, ginaya na ako ng dalawa para daw hindi ako mukhang tanga. So, kami tatlo na yon. <laughs> Iba talaga tong dalawa to. For the go-go lang silang dalawa. <laughs> So, ayun na nga mga kalablas. Kaya pumunta kami muna sa National Bookstore para bumili nga ng shoes glue. Grabe, ang mahal. Ang mahal! Sana hindi na ulit masira. At syempre, dahil minsan lang naman, go na sa McDo para kumain. Once a week lang naman kasi na, o di ba? Kasi na naman. Valid reason ba to? Minsan lang naman. Valid reason ba to? <laughs> So ayun na nga, ang sabi natin, uh, was week lang naman kami nagkakasama, kaya deserve natin to. O diba, dinamay na kita. Tara na, deserve mong kumain kahit minsan lang. Pero yung minsan nila, palagi. Ano ba talaga ang minsan? <laughs> O M G, pero okay lang yan. Nabusog naman tayo at kaya naman. Pero thank you Lord dahil nakakaya na natin yung dating may okasyon lang dapat kumain ng McDo. McDo ba talaga? O M G! Basta yung pagkain doon, yung siniserve nilang pagkain. Yun yung kinakain natin. Common sense na lang. Ay! So yun na mga kalablas. Alam mo yung feeling na gastos na naman, pero okay lang kasi masarap. Mapapa-for the go ka talaga. Ewe. <laughs> So ayun na nga mga kalablas. After food trip, dumaan ako sa bahay ng long time B F F squad ko. Hot Maria Squad! High school pa lang, magkakasama na kami. At ngayon, may mga cute babies na sila. Grabe, sobrang nakakagigil sa cuteness! O M G! Pero once malaman mo ang behind the scene ng pagiging nanay, ay mapapauro ka na lang talaga. Wag na lang. Eme, wag muna. So ayun na nga, may timing tayo dyan. So ayun na nga mga kalablots. Kaya wag muna, may, ta- may good timing para sa atin. O, di ba? Focus muna tayo sa goals natin para makamit natin yung mga pangarap na gusto natin. Pero kahit naman na mayroon ka ng baby, ay pwede, pwede mo pa rin naman yan tuparin. Pwedeng pwede, katulad ng mga kaibigan ko, tinutupad nila yung mga pangarap nila kahit may mga cuteness babies na sila. So, huwag mawalan ng pag-asa. Hindi porket may anak ka na, ay hindi mo na tutuparin yung mga pangarap mo. So, ayan mga kalablas, saludo ako sa mga lahat. Lahat ng mommies dyan. Walang katumbas ang pagmamahal nyo sa inyong mga anak. So, ayun na nga mga kalablas, today's vlog is all about reality checks. Wow, checks! Checks? Ano ba yan? Bulol tayo sa C H. Tandaan! Huwag nyo na. Basta tignan natin. Ay! Key takes away? Meron tayong key takes away mga kalablas. Minsan, kailangan natin magtiis sa mga bagay na hindi natin kayang bilhin agad. But that's okay. So, huwag natin madaliin yung mga bagay-bagay. Basta, grind lang ng grind para mabili mo din siya soon. So next, kahit busy sa school at trabaho, make time for yourself and your friends and your family and your loved ones. Lahat. Deserve mo yan. Kahit busy ka, bigyan mo ng time yung mga mahal mo sa buhay. At syempre, sarili mo. Ganun. So, ayun na nga mga kalablats, meron tayong pangatlong key takes away. Huwag matakot mag-start ng extra income. Minsan, ang small step ang nagiging big opportunities. Kaya itong B S thirteen Pastillas family ay open po sa lahat. Kung saan ka man ngayon, be part of B S thirty Pastillas now! Kasi ito, kung ikaw ay nakatira dito sa city na to, ikaw pa lang ang nagtitinda niyan sa lugar mong yan. Kaya unahan mo na, kunin mo na itong slot na natitira. Open for all, kahit saan. Open for international na. Eh, national po muna tayo, ganun. So, ayun na nga mga kalablats. At higit sa lahat, saludo sa lahat ng magulang na walang sawang nagmamahal at nagsasakripisyo para sa kanilang mga anak. So, ayun na nga mga kalablats, sana na-enjoy nyo ang kwentuhan natin today. Kung relate kayo, comment down below at i-share nyo na rin ang mga P G moments nyo, <laughs> diba? Ay!
Kasama ko na kayo. Ganun ka rin ba? Food is life. Kain dito, kain doon. Basta na, parang walang kabusugan. Ganun. Comment down below kung relate ka rin. At syempre, don't forget to like, comment, share, subscribe sa aking YouTube channels, Camilla Bragais. Click the notification bell para updated kayo sa mga vlogs ko. Thank you so much mga kalablats. Mwah, chup chup!